Dalawamput apat na pulis nagpositibo sa droga mula Enero hanggang Agosto ayon sa P N P. Newscoop mula kay Maine Barreto.
Umakyat na sa dalawamput apat na pulis ang nagpositibo sa droga mula nitong Enero hanggang Agosto. Ayon kay Philippine National Police Forensic Group Director Brigadier General Constancio Chinayog Junior, kabilang ang dalawamput apat na pulis sa one hundred fifteen thousand nine hundred eighty-three na police personnel ang sumailalim sa initial screening nationwide. Isinailalim rin anya sa confirmatory test ang dalawamput apat na pulis at nagpositibo ang mga ito sa shabu o marijuana. Matatanda ang sinibak sa pwesto ang hepe ng Mandaluyong City Police Station matapos siyang magpositibo sa isinagawang drug test ng National Capital Region Police Office. Para sa News Scoop, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.